Good morning, good morning mga bashers, mga master. Ayan, may tanggap na naman si Madam KitKat dito. Ito. Bali, uh, service to ng ano, pan-deliver ng ano, ng mga gasol. Ayan. Bali, ang gusto dito ng ating customer mga loads ay patataasan niya tong kanyang ano, sidecar. Napakababa. You know. Yan. Halos ano yan eh, nung sinukat ko to, yan yung space na to mula dito sa pinaka-flooring ay halos two inches o five centimeters. Napakababa. Kaya kung may bato na medyo malaki-laki, tumatama na siya. Tapos pag may humps na medyo mataas, sumasayad na rin siya mga idol. Wala pang karga yon. Pag nakargahan pa yan, lalo pang bababa yan. O mga one inches, bababa pa yan. Kaya ang gusto ni customer ay tataasan natin yan mga idol. Ayan, siyempre pag nag-adjust tayo dyan, pati dito. Yan, mag-a-adjust din tayo dito sa gilid niyan. Puputulin din natin yan. Ayan, dito mga lods, bali tatanggalin muna natin pinaka side wheel niya dito mga idol. Ayan, bago natin uh, kakatingin itong lagyanan ng gulong. Bali wala tayong acetylene dito mga lods, eh, siyempre welding din ang gagamitin natin. Tala, tataasan lang natin ng ano, amperahe. Ayan, bali fast forward tayo mga lods, natanggal ko na siya. Eh, medyo matagal talaga pag nag-cutting, lalo pag welding machine ang gamit. Ayan, halos three inches ang pinutol ko mga lods, tinanggal. Ayan. Tapos niya makating natin mga idol, siyempre i-grind natin yan, lilinisin natin yung mga tae-tae, tapos lalagyan natin ng pinaka-bevel niya para mas matibay, mas maganda ang kapit ng ating welding. Ayan mga lods, bali ikakabit na natin yung pinakalagyanan ng side, side wheel niya, ng gulong. Ayan, bali siyempre ispat-ispat lang muna hanggang makuha natin yung align, yung pinaka-alignment niya mga lods. Uh, saka natin ipo-full wheel dyan pag na, ba, na-eskwala na natin siya, nasukat, tapos yun yung tamang align niya, bago natin siya ipo-full wheel mga lods. Ayan mga idol, bali ni-eskwala na natin dito. Ayan. Pagkatapos niyan, at okay naman yung ating pagka-eskwala, kunting adjust, sabay yan, ipo-full wheel na natin siya mga idol. Yan. Ayan mga lods, bali fast forward na tayo mga lods. Ayan, naikabit ko na yung gulong. Ayan, kung mapapansin nyo, tumaas na siya. Ayan, oh, halos seven inches mula sa flooring. Ayan. Eh, dito kasi medyo may mataas na ano, humps. Ayan, talagang hindi na siya tatama sa humps mga idol. Hindi na yan sasayad. Tapos dito magpuputol tayo, tsaka dun sa likuran, tsaka ito dito sa ilalim. Mag-a-adjust din tayo dyan mga idol kasi tagilid na yan mga idol. Pag hindi tayo nag ano dyan, nag-adjust. Bali, tataas din tayo dyan mga lods.
Uh, habulin natin yung taas ng sidecar. Dito mga idol, bale, uh, pinangcutting ko ay welding machine din. Tinaasan ko lang siya ng ampere, halos nasa two fifty ampere. Yan, ganun, mga two seventy para mas mabilis makating. Kasi pag ginamitan ko naman ng grinder to, medyo masikip, delikado, baka maputulan tayo ng bala, eh tumalsik pa sa ating mukha. Madali lang sana mga lods mag-cutting kung may gamit tayong acetylene, eh kaso medyo mahal ang acetylene kaya hindi pa tayo makabili nun. At saka medyo delikado yun kasi may gasol, tapos siyempre yung hangin, kakain pa ng space dito yun, yung mga tangke niya. Kaya tiyaga-tiyaga tayo siyempre sa welding machine na pang, uh, ito yung ginagamit nating pang-cutting. Ayan. Siyempre pag ganyan kakatingin mo, tataasan mo ang perahe para matunaw niya kagad yung bakal at siyempre para mapabilis. Ayan mga idol, bali fast forward na tayo mga loads. Uh, dito uh, hindi ko na napakita yung pagcutting ko dito sa unahan, pero ito na-welding ko na siya mga idol. Ayan o. Ayan, nag-cutting ako dyan tapos dinugtong ko siya, pero dapat may jack kayo sa unahan niyan. Itataas nyo hanggang makuha nyo yung gusto nyong taas, yung parang level niya ng sidecar. Ayan, ganito, nag-cutting din tayo dito, tapos yan, na-welding na. Bali ito na lang yung sa baba. Ayan, ito mo isipin nyo, tumaas din dito. Tumaas yung sidecar. Eh, samantalang pantay yan. Yan na lang yung gagawin natin dyan, yung pinaka sa may tapakan ng preno. Lalagyan na lang natin dyan ng mga sixteen millimeter na bakal.